Alamin muna natin ang latest situation sa Quiapo Church sa Maynila mula kay Bien Manalo. Live, Bien, anong latest dyan?
Yes, Diane, all systems go na ang pamunuan ng Quiapo Church para sa nalalapit na traslasyon 2024. Sa tansya ng Manila Police District Public Information Office, aabot sa mahigit 200,000 bilang ng mga deboto ang inaasahang dadalo sa misa na nagsimula na kaninang alas 3 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga bukas. Mula Caloocan, bumiyahe patungong Quiapo Church si Divina Calumba kasama ang kanyang mga anak para magsimba. Mahigit 2 taon na raw na deboto si Divina ng Poong Itim na Nazareno. Bahagi ng kanyang debosyon ang imulat ang kanyang mga anak sa biyaya at gabay na kaloob ng Itim na Nazareno sa kanilang buhay.
Para po pasasalamat po para sa magandang pangangatawan at saka buo pa rin yung pamilya. Para po tumitibay po yung pagsasama namin.
Panalangin nila sa Itim na Nazareno.
Nagpapasalamat po kami kasi po buo yung pamilya at saka yung malusog yung mga pangangatawan ng anak ko.
Sana po makapagtapos po ko ng pag-aaral para maganda yung trabaho ko.
Sana po makapagtapos po ako ng pag-aaral.
Mahigit 6 na taon nang nagsisilbi bilang iha sa Minor Basilica of the Black Nazarene si Fe Balbuena na taga-Bataan. Dating napariwara ang buhay ni Fe, nakulong ng mahabang panahon dahil sa pagkakalulong sa masamang bisyo. Pero dahil daw sa gabay at patnubay ng Poong Nazareno, nagbagong buhay siya at muling nagbalik loob sa Panginoon.
Malaki ang nagawa niya sa akin, sa buhay ko, no? Binago niya talaga ang buhay ko kasi dati kung hindi magandang buhay, galing akong bilanggo, <laughs> drug addict ako, ayan, no? Naging pusher pa ako noon, ayan, no? Nang makilala ko siya, lahat-lahat binago niya sa buhay ko.
Mas lalo raw tumibay ang pananalig at pananampalataya ni Fe nang milagrong makalakad ang kanyang apo dahil sa kanyang patuloy na pagdarasal sa Poong Nazareno.
Ang pinakamahalaga po, pinalakad niya yung apo ko na hindi makalakad. Nang siya ang puntahan ko rito, tinawagan ko siya na kung maaari, pag uwi ko mamaya, translasyon din yon. Eh, nakakalakad ng apo ko.
Isa lamang sina Divina at Fe sa maraming debotong dumalo sa misa sa Quiapo Church ngayong umaga, isang araw bago ang traslasyon. Sumentro ang mensahe ng misa sa pagbabagong buhay at pagbabalik loob sa Panginoon sa pamamagitan ng Poong Itim na Nazareno. Mahigpit pa rin ang paalala ng simbahan sa mga deboto kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing kasunod ng muling pagsipa ng kaso ng COVID-19. May nakalagay na TV screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa rin panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church.
Dayan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang misa dito sa Quiapo Church. Wala ring patid ang pagdating ng ating mga kababayan na nais dumalo sa misa. Samantala, Dayan, tuloy-tuloy naman na nakaantabay ang buong puwersa ng pulisya katuwang ang force multipliers. Iyan naman ay para mapaigting ang seguridad at kaligtasan dito sa paligid ng Quiapo Church. Katunayan, Dayan, ay gumamit na sila ng mobile scan trailer at walk-through metal detector. Iyan ay ang unang beses na gumamit ang pulisya ng mga makinarya na yan dito sa Quiapo Church. At yan muna ang update dito sa Quiapo Church. Balik sa'yo, Dayan.
Okay, Bien, dun sa ating mga kababayan na nais dumalo ng misa bukas sa mismong araw ng traslasyon, yung iba siguro baka hindi makasama dun sa prosesyon pero gustong dumalo ng misa. Oras-oras ba ang magiging misa dyan sa Quiapo Church, Bien?
Tama ka dyan, Dayan, no? Oras-oras naman yung misa dito at meron din sila nga live misa doon sa kanilang social media platform. At hinihikayat ng simbahan yung mga hindi makakadalo ng personal na umattend na lang ng live o manood na lang ng live doon sa kanilang mga social media platform. Dayan.
Okay, Bien, panghuli na lamang. How about naman yung mga vendors dyan sa paligid ng Quiapo Church? Clear ba yan para mas maging maalwan, kumbaga yung mga dadalo dun sa prosesyon?
Okay. Sorry, Dayan.
Okay, Bien, ulitin ko lang yung tanong ko para mas, kumbaga, mas maging smooth, no, yung flow ng prosesyon dun sa ating mga deboto bukas sa mismong araw ng traslasyon. Yung mga vendors ba dyan sa paligid ng Quiapo Church, clear ba yan ng ating mga otoridad, Bien?
Yes, Dayan, katunayan tuloy-tuloy yung clearing operations, no, na ginagawa ng ating mga otoridad para mapanatili na maayos, maluwag ang daraanan ng traslasyon.
Okay, well, on that note, maraming salamat sa update. Bien Manalo, nag-ulat po ng live mula dyan sa Quiapo Church sa Maynila.